Madala ako ng pato, lulutuin ni John. Aadobohin.
At ano?
Uulamin ko sa Saudi. Wala akong ulam dun ay. Nang makakain-kain naman ako ng masarap na adobo. Isasama kita sa Saudi. Gusto mo sumama sa Saudi?
Ayaw.
Bakit?
Wala ako aral. Di katulad mo may aral.
Hindi naman kailangan ng aral doon.
Ay, hindi.
Mabakasyon ka lang naman.
Hindi. Pwede.
Ha?
Hindi pwede.
Bakit? Para may sweldo ka rin, Mama.
Ayaw na.
Ha? Para sweldohan ka rin.
Huwag na.
Bakit?
Dito lang ako.
Ay, tulungan mo na lang ako mag-impake.
Ha?
Tulungan mo na lang ako mag-impake. Ha? Mama? Tulungan mo na lang ako mag-impake.
Ano may impakihin mo?
Kanggos.
Ha?
Kanggos, kamuti, San Fernando, gabi.
Bahala ka na.
Ha?
Bahala ka na.
Ay, tulungan mo nga ako. Huwag na para sa bunot. Wala ka ng ano, buhok. O, magkikita na naman tayo after 1 year. Ha? O, paano yan? Insure ka na naman. Ma-insure ka na naman lang. Hindi ka na makain ng kanin.
Nakain na.
Ay, magpapakisuhay ka sa kanila. Hindi ka mapapakain. Ako lang ang nakakapakain sa imo.
Hindi.
Oh, basta magpapalit ng damit, ng salawal, araw-araw, tapos magtututbras. Ha? Tapos, wag ubusin ang buhok para pagbalik ko sa isang taon ay may buhok pa. Ano, Mama? Pero hindi ka talaga masama? Masakay tayo sa eroplano.
Ha?
Masakay tayo sa eroplano.
Hindi na.
Bakit?
Ayaw ko. Wala ako aral. Di katulad mo.
Ay, daw, bakit kailangan baga ng aral?
Eh, siyempre.
Ha?
Siyempre.
Bakit tayo hindi ka nag-aral?
Ha?
Ba't hindi ka nag-aral?
Ay, walang gagasto sa akin. Kaya di ako napaaral.
O ay, bakit ako nakapag-aral?
Ay, nagastuhan ka.
Sino nagasto sa akin?
Ay, di ka. Si Jun.
<laughs> Bakit si Jun? Hindi ko makilala si Jun nung araw.
Ay, di kami.
O, di ikaw. Ano ang hanap buhay mo noon?
Mayroon din.
Ano ang hanap buhay mo at pinaaral mo sa akin?
Kahit ano.
Ano ba ang tinapusan ko?
Ha?
Ano ang natapos ko?
High school.
Anong trabaho ko baga? Ano ang trabaho ko sa Saudi?
Di ko alam kung ano.
Aroy, ano't di mo alam?
Hindi.
Aroy, sabi mo may inaralan. Ano inaralan ko? Ha? Ano inaralan ko?
Si, ano,
Ano?
Nutrisyon.
Ay, hindi naman ako nutrisyon. Ako bagay kasama ng doktor. Ano ako? Yung nag-iiniksyon, ano yon? Nurse.
Ah, nurse.
Oo. Nurse baga ako. Napatapos mo ako bilang nurse. Sa pagtitinda ng ikmo. <laughs> Ikmo, alahas. Ha?
Alahas.
Ah, alahas. May pautang ka pa?
Wala na.
Wala na. Sisingilin sana natin, Mama, kung may pautang ka pa.
Wala na.
Ingkod na muna at maano tayo, magayak.